Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito tayo sa may Christoph Height Extension para mag-update kung ano na nangyayari kasi mukhang may napansin tayo dito na ginagawa na lahat ng mga bahay dito sa may Christoph Height Extension, Malainen Bago, Naic, Cavite. So ayun, nakikita nyo, oh. Ginagawa na, pinturado na, oh. Tapos dito sa may bukana, sa may gate, may ginawa silang hindi ko alam kung ano yan. Tapos yung tubig, parang inayos na rin nila yung water supply dito sa may Christoph Height. Magaling! Okay, lipat natin yung camera natin para mas makita nyo ng mas maayos yung area. Lipat na natin. Kita nyo, gawa na yung para sa tubig. Di ba? Ang galing. Shout out sa inyo. Sa mga gumawa ng sa water supply na yan. No? Matawag yan. Tapos nilagyan pa nila ng opisina. Ewan natin kung ano opisina yan. Siguro sa NHA kung sino man. <laughs> O sa mga kontraktor. So, ayan yung loob. Pagpasok nyo dito sa extension, ito yung gate. Ito yung harap. So, ayan na. So, pagpasok natin dito sa Christoph Height sa gate, <laughs> sa left side tayo. So, ito dito bakante na. Ayan oh, may bulubundukin pa riyan. Siguro baka tatayuan pa ng bahay yan kasi may semento pa doon. Ayun oh, semento pa. So, ito Block 31 oh. Oh, halos ayos na ito oh. Halos gawa na. Oh, may na-relocate na rin dito kasi nakalock na. May kurtina na din. Oh, dito rin oh. Ba, may mga tao na nga ito oh. Ayos. So ito, ginagawa pa din. Pasukin nga natin itong isang to. Open to oh. Wow, ayos na. Ayos na oh. Oh, ang ganda pa ng kanilang pinaka-cabinet oh. Ayos na. Ah, very good. So tingnan natin sa likod. Ah, ayan. Ginagawa pa. At ayun. Maganda na. Halos finished product na. Ayan, oh. Pinturado na. Kunting linis na lang. Pwede nang lumipat yung mga tao. <laughs> So lumabas na tayo. Ito, Block 31 ito. Block 31.
Ayan, may mga ano na nga oh. Ito oh. Tignan nyo, nakalock na oh. May mga, ay, ayun sa jalousie. Ito rin, kabila oh. Ibig sabihin, may award na ito doon sa beneficiary kasi may mga padlock na. Yung mga jalousie. So dito mukhang nililinis na din. So mas mabilis na dito kasi ginagawa na nila yung, at yung may poste na ng kuryente. Tubig. Ginagawa na rin sa may yung sa may bukana doon, yung tubig dito. Ayun, halos ayos na. Aray ko. Siguro ganyan kulay niya. <laughs> Gandang hapon po. <laughs> O, dito meron na din, oh. Ay, ayos na. Doon sa kabila, halos ayos na lahat. Dito nga tayo. Diyan ka na lang. Ayos na to dito. Kunting linis na lang ito. Ayan, oh. Ah, ito, nire-repair tong isa. Inaayos na rin nila, oh. Kasi nire-repair na. Pero itong sa kabilang side, halos gawa na. Halos ayos na. So, malinis na din. At tao na lang talaga yung kulang rito. Eh naman dito kasi may tubig na rin. Ayan, oh. Wow, ganda na, oh. Masok na tayo. Mukhang dinudumihan pa natin itong maayos ng <laughs> bahay. Yung kwarto, medyo madumi nga lang, pero konting linis na lang yan. Solido na yan. So, yung CR. Wow! Ang ganda. Laki. Diba? Kaya ang nagustuhan ko dito sa mga pabahay na to dito sa Naic, malalaki yung CR. <laughs> Talagang komportable ka. Diba? So, yun. Yung tubig din dito inaayos na. At, ayan. Isang halera to. So, dito sa kabila, mukhang mas malaki yung kailangan ayusin kasi walang tiles. Hindi pa talaga. Wala talaga pa siyang tiles. Kumbaga, hindi pa talaga siguro nalalagyan ng tiles to. Ayan o. Ah, magaling. Maganda. Ay, nire-repair nga nila na to. Sabihin, ayos na, ni ayos uli. Kasi siyempre sa tagal, nasira ito, ayos na to. Ay, binaklas, oh. Diba? So like katulad dito sa likod, oh. Lumulubo yung semento.
Yung semento ng likod. Tingnan natin. Yung iba pa. Mukhang madami pang lilinisin dito kasi katulad nito, ayun oh, sinisira nila yung mga ano. Katulad dito, parang yung semento na daan eh natabunan na ng dumi ng mga buhangin. Sabagay, kapag ginamitan naman ng equipment yan, eh, sandali lang, linis kaagad yan. So doon sa kabila rin, no. Ayun yung itsura ng kabila at ito <laughs> yung itsura ng kabila. Ang galing, di ba? Okay, tingnan niyo itong kabila, oh. Ganyan. Dito sa kabila, maayos na. So baka bukas makalawa, eh, ililipat na yung mga beneficiary dito sa pabahay na to dito sa may Christoph Height Extension. So far, ayun lang naman na. Ito din yung mga bakanting bahay pa. So yan ang nagiging itsura kasi nga hindi naman agad-agad napapalipatan o napapa-occupy dun sa mga possible beneficiary. Nakikita nyo, napakataas ng bahay na to. Tingnan nyo yung hagdan niya, no? Bali, tatlong step, three step yan, no? 1, 2, 3, pang-apat dyan sa taas na yan. So, kaya napakataas itong position ng bahay na to. Ayan, no? Kita nyo. Pero kung titingnan nyo, parang pantay lang, no? <laughs> Pero pagka didito kayo, mataas itong mga kabahayan na to. So, tingnan nyo dito sa kabila. Ganyang kasukal yung itsura. Pero although may mga block naman na nainayos na ito, nakakatakot na dyan kasi baka may ahas na dyan. <laughs> O, ikot pa tayo dito. Akala ko kasi nung one time na mag-update tayo dito, nakausap natin yung mga na-relocate dito. The next day, parang may mga mai-relocate pa na kasamahan nila. Pero siguro meron kasi tawag dito, yung ibang bahay, may mga padlock na. Ito na yung hangganan, no? Ayan, no? Pagka tinitingnan nyo, parang kala nyo pantay niya, pero ang taas nito kumpara dito sa kabila na yan.
O, ikot ko kayo. Malapad pa tong area na to. Siguro hanggang doon pa yan. Part pa yan ng NHA. No? Hindi lang natin alam. Baka bukas makalawa may mga itatayo pa rin bahay dyan. So katulad nito. So ganyan nangyayari kasi ang tagal bago talaga mapatiran yung bahay. Katulad to, ayun oh, basag na yan oh. Crack na. Sira na. Kaya sayang, nakapanghinayang din. Although nakakatuwa din kasi ayun, nakikita na rin natin yung iba, matitirhan na. Kumbaga magagamit na. Hindi na magmumukhang sayang yung mga bahay na to. Pero sana mas the best kung mas mabilis na mapapatirhan. Katulad dito, oh, tingnan niyo, oh. Iba yung damo. Halos kalahati na ng bahay. Ayun, oh. Iba sumasampa na. Ayun, iba matataas na. <laughs> Okay. So ayun, lapad pa niyan dito sa kabila. Ayan, oh. Ang lapad pa niyan. Siguro mga ilang buwan, ilang araw, baka tayuan din to ng mga bahay pa, yung mga bakanting lupa na yan. Mga bakanting lote na. Kasi yun, oh, may poste ng meral, ng kuryente, meron pang tawag dyan, ayan, oh. Sa kuryente, ayun pa, oh. Ibig sabihin, malamang sa malamang, tatayuan pa ng mga kabahayan yan dyan. Diba? Okay, umikot lang tayo. Inikot na natin itong buo. Ito, bakante pa na to. Kita nyo yung tambak ng lupa dito. Parang gabundok na yung taas. Nakikita nyo yung mga bata na yun. No? May bata <laughs> dyan, no? Na nasa taas. So, ayun, yung update natin dito sa Christoph Height Extension dito sa may, ano ba to? After ng Erica Louisville, makikita nyo na to sa right side, yung gate niya. Makikita nyo na. Ito, ginawa. May tao na rin siguro dito. Oh, ito. So, ito, gawa na rin, no? Ayos na. Ayos na ito. So, wala pa siyang kaharapan kasi kita nyo yung kaharap niya, eh, isang tambak ng mga kadamuhan pa yan. So, baka pagdating ng mga araw, tayuan pa ng bahay dito. Hindi natin alam sa plano nila. Eh, assuming lang tayo. Kasi, bakante pang lupa yan. Di ba?
At ito na ata yung pinakadulo. Wala na tayong <laughs> matadaanan dito. Sarado na. At dito na yung lugar, oh. Diba? Ayun, oh. So, ito yung mga nasa bukana, halos gawa na siya. Okay?